Jonas, tatlo na kalaban. Target, hindi natuwa sa linya ni Lanzeta. Liga ng Pulo, tinanggal ng rules. At Saki, hindi makapili sa labang Slock one versus Ruffian. So tara. Sa labang Jonas versus Josh at Etz ay nakuha ni Jonas ang panalo dahil naging effective nga ang mga dala niyang jokes at iba yung mga real talk niya talagang tumatagos. Malakas naman si Josh at Etz pero iba yung veterano na sa big stage. At ito nga lang paparating na event ng P S P sa July six ay dalawa muli mga kalaban ni Jonas. Ito nga ay si Dodong Saipa at Vince. Sa screenshot nga na pinost ni Jonas, dito pinakita niya na pag nanalo pa daw siya ay tatlo na ang mga kalaban niya.
Gam. Ano sasabihin mo? Rap skills usapan, yung mga napundar pinantatapat. Tanga, hindi gaganda buhay ko kung di ako magaling mag-rap. Kasi rap ang dahilan kung bakit meron akong kabuhayan. Rap ang dahilan kung bakit may maganda akong tahanan. Rap ang dahilan kung ba't naabot ko lahat ng to. Kaya kung sasabihin mo hindi ako magaling mag-rap, ano pang tawag sa'yo? Sa mga nagwo-wordplay, wala naman akong tutol. Ang problema lang, putang ina nyo, mga wala kayong humor. Hindi sa lahat ng pagkakataon bars ang malakas. Baka nakakalimutan nyo si Balakid tinalo ni Aklas. Hindi ko kailangan magtunog Poison, Lefkram, Price Tag, Ruffian. Hindi ko kailangan manggaya. Sapat nang ako lang ang panday nitong pinampapatay kong espada. Kaya sige, sabihin nyo ng mabababaw mga jokes ko at katha. Ang importante sa obra ko, sarili ko ang tinta. Kasi aanhin mo ang galing at ang talim sa pagdura kung nakikita naman sa inyo lagi ay ang mga ibang muka. Kaya sige, punahin nyo mababaw na jokes ko. Pero dapat nyo yung pangatawanan. Kasi baka matulad kayo kay Plasmang namatay ng pinagtatawanan.
Sa kabilang balita naman, naglabas na nga ng prediction si Saki sa paparating na Zoning seventeen at sa labang Slock nga versus Ruffian ay tila hindi siya makapili dahil kahit sino nga talaga ay pwede. Lamang ng bahagya si Ruffian pero iba yung mga performance na pinapakita ngayon ni Slock lalo sa mga huli niyang laban.
Sa ito sa unang match, Casper versus Andros, Casper ako. Yun, Hespero ako dito. Hindi ako masyado, wala pa ako masyado mga detalye sa kanila. So, Nego G ako dito, Nego G. Uh, mas trip ko yung mga wordplay niya. Pero solid din naman si Anthony. Yun. Kay Jeram ako dito, feeling ko makukuha niya. Pero hindi na ako masusurprise kung makuha ni Katana, of course. Ay, parehas magaling to, pero Saint Ice ako. Dahil nga, syempre, preference. Mas trip ko yung style niya. Magandang laban to, magandang laban to. Si Ruffian, lamang talaga si Ruffian. Pero putang ina si Slock. Malakas din si Slock. So, itong battle na to, tang inang Either, feeling ko magiging either way to, depende. Si Slock din kasi batak to mag-jokes eh. So kung ma-mix niya yung technical, tapos mapaingay niya yung crowd sa jokes, malaki yung chance niya. Pero si Raf kaya din mag-jokes. Yung bars niya nakakapagpaingay ng crowd. So hindi ako makapili sa putang ina. Sa dalawang to. Feeling ko nandun pa rin yung slight edge kay Ruffian pagdating sa lyricismo, pero hindi mo pwede talagang tulugan si Slock. Yon. Di ko sinagot yung kung sinong ano ko, no? Pero ang hirap eh. Uh, di ko sinasabing mas malakas si Vitrum or what. Feeling ko lang ka- mag- makukuha niya tong laban na to. Lamang talaga si Lhipkram dito, no? Pero feeling ko hindi naman to hindi naman to nilagay dyan para maging competition. Ginawa to para entertainment. At syempre si Sir Deon, alam niya naman siguro kung sino yung kaharap niya, no? Lhipkram.
Sa kabilang balita pa, nirev nga ni Target ang laban sa pagitan ni Lhipkram at Lanceta. At kung maalala nyo nga, may linya si Lanceta na sinabi niyang takot daw kay Akata yung mga M Cs na nasa paligid. At dito ay sinagot ito ni Target at tila nag-iba yung ekspresyon ng mukha niya.
Gusto.
Hmm.
Ultimo negosyante niyang si Phoebus. Kahit siya binubus mo, di na ako magtataka kung kuripot na inchik niyang si Enigma ginodiyos niyo! Ang
Kasi ko dito kaya ano kay <laughs> kay Lanceta, parang ang daming ano, no? Ang dami niyang sama ng loob, no? Sa mga bagay-bagay at sa mga tao, no? <laughs> Tuloy muna natin. O ano lang, o talagang linya lamang kasi, di ba?
tayo! Pinapasok niya muna ako sa bahay niya bago ko siya tinarantado.
Actually, hindi ko alam yung <laughs> dami kong hindi alam, no? Yung naging issue ni Lanceta at kay Loonie, eh, kung anong pinaguhugutan ni Lanceta para, pero ramdam ko yung ano niya eh, yung bara niya eh, na talagang may gigil siya kay Loons. Okay. So, walang problema na hangarin yung trono kasi gano'n naman talaga mangyayari kapag ikaw ay may trono.
Kasi, ikot mo yung camera sa kanila, Uys. Ayan ang mga muka ng mga takot kay Nico.
Seryoso yun?
Kinasisindakan nilang
Seryoso yun? <laughs>
At sa huling balita naman, hindi naman lingid sa ating kaalaman na mayroong rule sa Pulo kung saan bawal mandamay ng pamilya. Nagsimula nga ito sa labang J-Doc versus R D Victorious. Di nga nagustuhan ni Sherna na pagsuot ni R D Victorious ng damit na mayroong picture ng anak ni J-Doc.
Bago magsimula yung round one, ah, bibigyan ko ng minus to si ah, R D B dahil sa suot niya. Hindi talaga ako pabor na dinadama yung mga bata. Ayoko niyan.
Pag suot mo pa rin yan ng round two, talo ka na. Disqualified ka na round two at round three, hubarin mo yan. Hindi natin kailangan idamay yung mga inosenteng bata sa battle, ha? Pwede mong isara yan, wag na nakikita. Pero dahil na-spit mo yung round one mo, pagbibigyan kita, pero hindi talaga ako pabor na bastusin natin yung mga yan. Tol, inosente yan, hindi yan kasama sa laban natin dito. Wala ba sa mga bata? Nakikiusap ako, tol, nakikiusap ako. Hindi dapat madamay ang mga bata dito. Hindi ako O A. Hindi ako O A, pero ito yung liga na hindi kinukonsinti yung ganyan. Kung gusto nyo gawin yan, doon kayo sa iba.
At ngayon nga pinagpasyahan ng founder ng Pulo na si Shernan na tanggalin ang rule sa Pulo. Pero dapat pa din daw ay may art kung sakaling mandamay man sila ng pamilya. Huwag daw yung halos wala ng modo.
Inaanggulo nga yung asawa mo ng ibang bansa, nagpakantot ng nagpakantot. Alam mo ba yung stress ng O F W na malayo sa pamilya? Tapos may magchat-chat yan, malamang, oy, totoo ba? Ganito ka? Diba? Alam mo yun, hindi na siya art eh. Yung bata, sasabihin, sasabihin sa kalaban, ikaw, di ka pala anak ng papa mo eh. Eh yung elementary o high school, may manonood dyan. Paano mo maipapaliwanag sa bata na battle rap lang yan? Tayo, abot natin yun, pero yung mga bata, makakaranas ng maagang bullying. Hindi ko pa napapasigaw to eh. Tayo, nakaranas tayo ng bullying, di ba? Buti nga napagdaanan natin yun. Tapos dahil lang sa battle rap na ang ganda-ganda ng rason kung ba't natin ginagawa, makaka-apekto tayo sa damdamin ng iba, wala namang, hindi naman sakop natin. Lagyan nyo pa rin ng art. Ha? Ayun lang naman sa akin. Kaya simula ngayon, tatanggalin ko na yung rules. Paano? Ah, wala na rules sa Pulo, ah.
Yeah, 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 yeah.
Wala na, wala na, wala na. Sa art lang, art lang, ha.
So kayo, ano masasabi nyo sa pahayag ni Shernan na pagtanggal niya sa rules na ginawa niya noon? At ano ang prediction nyo sa paparating na Zoning seventeen? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.